Guys, good morning po. Today's video guys, ipiplex ko lang yung mga bakal na ginagamit dito sa construction site. So, ito. So, ayan guys, oh. Ayan, mga 16 mm standard yan guys. Pag sinabi standard, standard talaga. Walang labis, walang kulang. At yung ating mga purlin, lalaki guys. Tingnan natin si Kuya, nagbe-bending siya. Kuya, pang-anilyo ba yan? Parang ganon. So magkakaiba ng sukat yan, ano? Magkakaiba ng sukat. Yung anilyo. Ah, ba't parang may malaki? Ayun. O, isang sukat lang yan. Ayun nandito. So, ayan, oh. Ito pa. So, may, dito sa loob yan ang ginagamit niya. Diyan niya iniipit guys yung bakal para lagyan ng tubo sa kanya babaluktutin. So, yan. Yun. Tabi ng gutter. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po.